And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa makasama ang asawa ko habang buhay. Hi, D J Raqi. Hindi ko na alam kung kanino ako magkukwento kasi pakiramdam ko eh wala namang mangyayari kung magkwento lang ako ng magkwento sa mga taong malalapit sa akin at dapat pagkatiwalaan ko. Paulit-ulit na lang kasi ang nangyayari. Punong-puno na ako. Hayaan mo na lang ako, D J Raqi, na makapagbahagi ng kwento ko. At sa paraang ito, e gumaan ang bigat ng nararamdaman ko. Itago mo ako sa pangalang Rochelle, thirty-one years old, taga Batangas. At ito, ang aking secret file. May trabaho ang nanay ko. Ang tatay ko naman, hindi ko masyadong close. Ang ate ko, kagagaling lang sa pagpapagamot ng kanyang cervical cancer at may sarili ng pamilya. Yung bunso kong kapatid na lalaki, may trabaho naman, pero may sarili na ring pamilya. Yung mga kaibigan ko, may kanya-kanya ng priority sa buhay.
Sa madaling salita, para bang, para bang ako na lang ang mag-isa. Minsan nga, gusto ko na lang tapusin ang buhay ko. Kasi yung akala ko magiging kakampi ko sana habang buhay, ang siyang dahilan kung bakit para akong namatay na. Na para bang nawalan na ako ng sariling buhay. Hindi ako makaalis ng bahay, wala akong sariling pera, hindi ako makauwi sa bahay ng magulang ko. Kasi ayaw ng asawa ko. Napakamainitin ng ulo niya. May sasabihin lang ako o magpapaalam lang ako na pupunta sa bahay ng magulang ko kahit sa kabilang bayan lang, ayaw akong payagan. D J Raqi, gusto ko lang din namang makita ang magulang ko. Nung dalaga pa ako, ako ang breadwinner. Ako ang nagbibigay sa mga pangangailangan ng magulang ko. Nakakakain kami ng masarap, nakakalabas, nakakapasyal. Masaya naman kami kahit papano. Inaasikaso ako ng mama ko kapag rest day. Pinagluluto niya ako ng masarap. At yung lambing niya sa akin ay ang maglinis ng kwarto ko. Marunong ako sa gawaing bahay. Pero gustong-gusto ng mama ko na asikasuhin ako. Tinuruan ako ng mama ko ng gawaing bahay. Sabi niya kasi na kapag babae, dapat marunong sa gawaing bahay. Dahil balang araw, mag-aasawa kami. That time, nakakaalis ako kahit anong oras. Nakakainom, nakakagala. Nakakasama ko ang lahat ng gusto kong makasama. Nang hindi kinakabahan. Kasi maayos naman akong nagpapaalam sa magulang ko. At dahil doon, pinapayagan nila ako. Then at the age of twenty-seven, nakapag-asawa ako. At doon na bumaligtad ang mundo ko.
Nagdesisyon ang asawa ko na sa bahay na lang ako. Hindi niya na ako pinayagang magtrabaho. Ni hindi ako makaalis. Ni hindi nga ako makapag-ayos ng aking sarili. Ilang taon pa lang kaming kasal, wala pa kaming anak. Ni hindi nga namin pinag-aawayan ang pagkakaroon o hindi pagkakaroon ng anak. Hindi niya ako pinipressure na mag-anak. Pero ang kapalit noon, maging full-time housewife. Gigising ng maaga para ipaghanda siya ng almusal bago pumasok sa trabaho. Maganda ng damit na susuotin niya. Maglagay ng extra t-shirt sa bag at isama pa ang towel. I-ready ang vitamins na iinumin at tubig niya. Pagpasok niya sa trabaho, maglilinis ako sa bahay. Pagkatapos kong magwalis, pagkatapos kong magpunas ng pasamahono, tsaka ako maglalaba. At kapag ayaw niya ng laba ko, magagalit pa siya. Naisip ko, bakit ako nagpakasal? Ni hindi niya nga ako binibigyan ng pera. Gustuhin ko mang magtrabaho pero ayaw niya. At kapag pinipilit ko na gawin ang gusto ko, sinasaktan niya ako. Nung una naman, hindi naman siya ganito. Mabait, maalaga, sweet, clingy. Hindi naman mabilis uminit ang ulo niya. Nasa kanya ang lahat ng katangian na gusto ko na lalaking pakasalan. But after our first year, unti-unti ko nang nakikita ang kaibahan ng ugali niya. Minumura niya ako, sinisigawan, binabato ng kung anumang bagay ang mahawakan niya, tinatadyakan, nasasaktan. Bakit nga ba siya naging ganito?
Oo, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang asawa ko. Kung tutuusin, napakaraming dahilan para iwan ko na siya. Sinusubukan ko namang umalis. Paulit-ulit akong umalis at paulit-ulit na rin akong bumalik. Dahil sa paniniwalang magbabago ang asawa ko. Kaya lang nauulit at nauulit lang. Aminado rin naman ako sa sarili ko na may attitude din ako. Minsan tinotoyo, lalo na kapag may regla. Pero hindi pwedeng magtagal ang topak ko. Kasi hindi siya magpapatalo. Magagalit siya. At bakit nga ba ako bumabalik? Kasi sinusundo niya ako. Bakit ako sumasama? Kasi sabi ng tatay ko, asawa mo yan, sumama ka na. Kahit sinabi niya noon na pag hindi na raw kami nagkakaintindihan, wag daw akong sasaktan, ibalik na lang daw ako at tatanggapin nila ako sa bahay. Pero paulit-ulit din nila akong pinasasama sa asawa ko kasi asawa ko raw siya. Hindi ko alam kung bakit nandito pa rin ako. Sa poder ng mister ko, sa ilang taon na pagsasama namin, siguro, siguro pagod na ako. Alam ko na rin kasi yung mangyayari. Lalayas ako, susunduin ako after a week, magkakaayos kami, mauulit na naman. Nakakapagod, di ba? Hanggang sa isang araw, gumising ako. Pakiramdam ko hindi ko na siya mahal. At para bang gusto ko na lang tapusin ang buhay ko. Kasi ganito yung nangyayari. Pero nandun yung takot. Naisip ko pa nga, bakit ako matatakot? Unang-una, wala naman akong anak na maiiwan. Oo, maiiwan ko yung magulang ko pero kayang-kaya naman nilang makamove on. Kasi nga, may kanya-kanya namang pamilya yung mga kapatid ko. Okay naman ang nanay at tatay ko. Malungkot. O may iyakang magaganap siguro. Pero panandalian lang siguro yun.
Eh ako, hanggang kailan ako magtitiis sa ganitong klaseng buhay? Ilang taon pa ba akong makikisama sa lalaking pinakasalan ko? Ilang taon pa ba akong aalis at babalik sa poder ng mister ko? Ilang taon pa ba akong masasaktan? Ilang taon pa ba akong mumurahin? Ilang taon pa ba akong magtitiis? Meron din namang magandang quality yung mister ko. Well, sabihin na natin sa side niya. Kasi mabait ang biyanan ko. Kaya lang, hindi nila kaya ang asawa ko. Kakampihan nila ako, pero wala rin namang mangyayari. Aawatin nila ang anak nila, pero hindi naman magpapapigil sa kanila. Babasagin ang lahat ng pwedeng basagin. Sasaktan ako hanggang sa lumuha na ako ng dugo. Hanggang sa magkapasa na lang ako, magka-black eye. Hanggang sa uminda ako ng tama na. Tama na. Isang araw, nagising na lang ako. Nabuo na ang desisyon ko sa isang bagay na matagal ko na dapat ginawa. Umuwi siya galing trabaho. Hindi niya na ako nakita. Lumayas ako. Nabalitaan ko na nagwala daw siya at nagalit sa lahat ng tao sa bahay. Matanda na ang mga biyanan ko. Seniors na. Hindi nila deserve ang magulo at maingay na kasama sa bahay. Nagtago ako. Hindi ako nagre-reply sa kanila.
After a month, nakatanggap ako ng mensahe sa biyanan ko na siyang nagpalaki ng dalawang mga mata ko. Magpapakamatay daw ang asawa ko pag hindi ako umuwi. Sabi ko hindi naman totoo yun. Dahil ang mga nagpapakamatay ay walang pinagsasabihan. Sabi ng biyanan ko kahit na raw ganun, magulang pa rin sila. Susunduin daw nila ako. So sinundo nga nila ako. Alam nila kung saan ako pupuntahan. Hindi na ako nakapagtago pa. Isinama na ako nila ako sa kanila at ibinalik sa asawa ko. Noong una ko makita ulit ang asawa ko, niyakap niya ako. Niyakap niya ako. Ang tamlay ng itsura niya. Pero dama ko na sinusubukan niyang bumawi sa akin. Mahinahon siyang nakikipag-usap sa akin. Tinatanong niya ako kung kumusta ako. At hindi na basta-basta inuutusan. Pero habang lumilipas ang panahon, parang bumabalik na naman siya sa dati. Nalaman ko na itinigil na niya ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya lang, pakiramdam ko, hindi pa doon natatapos ang lahat dahil posible siyang mag-relapse. Sa pagkakataong yun, nakaramdam ako ng pag-asa. Pag-asa na baka umayos nga siya. Na baka sa pagkakataong ito, umokay na talaga ang lagay niya at hindi na bumalik pa sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Isa pa, hindi na ako aalis ng bahay kasi naisip ko mauulit lang din naman ang mangyayari, pababalikin lang din ako dun sa bahay. Hanggang sa isang araw, meron akong nagawa na hindi ko naman masyadong sinasadya. Napakaliit na bagay kung tutuusin.
Naiwan kong bukas yung tubig, yung faucet, sa loob ng banyo. Mahina lang naman. Minura niya ako pagkapasok niya ng banyo. Maya-maya pa, papunta na siya sa akin. Habang minumura niya ako, minumura ko rin siya. Tapos nung hindi ako nagpapatalo sa pakikipagmurahan ko sa kanya, sinaktan niya ako. Ginamit niya yung kamay niya para saktan ako. Tumama ito sa balikat ko. E di sinaktan ko rin siya. Yun nga lang, palagi akong talo. Kasi malakas siya. And yes, D J Raqi, hindi lang yun ang unang beses ulit na nangyari yung pananakit na yun. Simula nung makabalik ako sa bahay. Pero buti na lang, nakakalaban na rin ako. Minsan tatawag ako sa magulang ko para magsumbong. Papauwiin nila ako sa bahay pero mauulit lang din. Susunduin ako ng asawa ko. Tapos ibabalik lang ako ng tatay ko. Sinubukan ko ipablatter ang mister ko. Pero wala namang nangyari. Then one time nakahanap ako ng trabaho. Hatid sundo ako ng mister ko. Hindi ako pwedeng umalis sa trabaho hanggat wala pa siya. Hindi rin ako pwedeng pumasok kung hindi siya ang maghahatid sa akin. Then nakakita siya ng mali. Mali sa trabaho. Ni hindi ko nga maiwasan na hindi makipag-usap sa lalaki. Aba, pinag-awol ako. At hanggang ngayon, hindi na ulit ako makapagtrabaho. Kasi ayaw niya na nakikipag, nakikipag-usap ako sa ibang lalaki. Yun ang mali sa paningin niya. Parang impyerno na naman ang buhay ko. Grabe ang dinanas kong pananakit sa mister ko.